Hello po, mga kapatid. Ito po, nagpapahinga po muna tayo pagkat mamamana na naman tayo mamaya. Sana makarami. Makarami tayo kasi may mga kapatid po tayo dyan. Gusto ring makaulam ng isda galing ilog. Iba kasi yung lasa ng isda na galing sa ilog, mga kapatid. Kaya sana makarami. Marami-rami din yung nakuha namin kagabi. Kaso lang marami din kami, lima kami. Bale, pang-ulam, pang-ulam lang po. Kaya ngayon, ilalaanan natin yung mga kapatid na gusto ring makatikim ng isda galing sa ilog. Kaya, mga kapatid, sana makarami tayo. At nawa, laging malakas ang katawan natin. Hindi magkakasakit. Pero naniniwala naman po ako, kapag kasama natin yung nasa taas, hindi niya tayo papabayaan, mga kapatid. Kahit ano man ang hamon, nandyan lang siya. Kaya, mga kapatid, sana makarami tayo. Upang sa ganun, mapagbigyan natin yung mga kapatid natin. Kasi marami pong tumatawag, nagme-message. "Kapatid, saan yung isda ko?" Ganon po sila. Pero sakto-sakto lang naman po kasi, kapatid, mga kapatid, na pang-ulam. Kaya ngayon, sisikapin natin. Sisikapin natin.
Ayan, guys.
Masarap, masarap.
Eto yung mga kasama ko, oh. Ayun, Beshi Kevin, Master Onyok, Master Dexter. Ito yung pinaka-master, master sa ubon. Siyempre, ako po.
Nan, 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 tirahan tayo yung